Yun oh. Ayan guys, ginagawa pala dito ang kalsada ngayon. <clears throat> Pasubo tayo ah. Nandito tayo ngayon guys sa Barangay Binatagan. Sinisimulan ng ayusin guys ang kalsada dito. No choice kung di dito duma. Sana hanggang dun sa amin, para diretso na tayo dun. Hindi na tayo maglalakad. Sa ngayon kasi guys, naglalakad pa tayo papunta dun sa ating tinataniman ng pinya. Sa ngayon ay ginagawa na. At least malaking bagay kung makarating dun sa amin. Okay, so magtatanim sila ng pinya dito. Yun, lagpasan natin yung medyo mahirap na daan. Matagal-tagal na tayo guys, hindi nakapagmumoto vlog. 2 years na ang nakalipas. Yung camera natin ay luma na pero okay pa naman. Yun, tinatambakan na pala dito ng bato. Maganda. Kanina pagdaan ko wala pa ito. Ngayon mayroon na. Ayos. Uy, dulas.
Yun. Konting hirap na lang dito banda guys. Yan. Tiyaga-tiyaga lang. Maayos din naman ito. Sana lang gumagana yung microphone natin. Kasi yung isang microphone na ginamit natin kanina, mahina ang boses natin, hindi klarado. Napakaganda ngayon guys ng panahon. Tag-init na. Tama-tama yan sa mga nagtatanim ng pinya. Yung may mga kailangan ipa-spray, tama-tama yan. Kasi pagkatapos mag-spray niyan, madali nang matay yung damo. At sa mga nag-aabono, ganda yung mainit para hindi ma-wash out yung abono. Yun, nakalagpas na tayo sa rough road na. Ito naman guys ay okay na. Simentado na ito hanggang doon sa amin sa Barangay San Felipe. Dito nga pala tayo ngayon sa Barangay Binatagan. Dito kasi tayo nadaan kapag tayo ay nagmumotor. Kung hindi tayo nagmumotor, doon na ako nadaan sa amin kasi kaya namang lakarin. Taga rito nga pala guys si Buko King, kung kilala nyo siya at natatandaan nyo siya. Kasikatan niya noon sa Eat Bulaga. Si Buko King ay taga rito sa Barangay Binatagan. Hindi ko lang alam kung saan banda yung bahay niya.
Ganda ng panahon. Woo, napakainit. Dito na nga pala tayo guys sa Barangay Mantugawi. Ang ganda ng kalsada dito guys. Bagong gawa. Ganda ng kalsada.